X. Ayan, shout out mo muna si Mami.
Shout out sa makulit kong mama.
Makulit ko mama. <laughs> 1, 2, 3. Ayan, ang ganda na ng ating Christmas tree. O, diba? Ayan po, nandito na po si Big X. Kukunin na natin yung Christmas tree. Nasa baba na po siya. So ayan, mega love shout out sa Team True Love, Mami Dancing. Ayan, ayan si Kadupers. Babaan na natin si Big X. Nandiyan na daw siya sa baba. Puntahan natin siya. Ayan ang aming labas. So nandyan daw siya. Sana siya? <laughs> Hanapin natin. Saan yung sasakyan niya? Dito yung picture niya eh. So ayan, hindi po namin makita si Big X. <laughs> Nandito na siya. So ayan, may message si Big X. Nandito na daw siya. Oh. So, ayan. See you, Big. <laughs> So, dito natin abangan si Big X. Hindi namin makita kung saan siya nakaparking eh. Pero nandito na daw siya. Yan. Excited kami ni Kadupers. Sinabangan namin si Mr. Big X. Ayan. <laughs> Ayan. Ayan na po si Big X. Saan ka mag-park? Dito sa harap, pwede naman. Hindi. <laughs> Tara gan, samahan mo gan. So ayan po si Big X, ang ating kuya. <laughs> Mami Dancing, nandito na yung anak mo. Yung panganay. <laughs> Ayan, ayan na yung dala niya. Ay, hindi yung premiere. Ayan. Ayan, Mami Dancing. Ayan, oh. Si Big X. Ayan, shout out mo muna si Mami.
Shout out sa makulit kong mama.
Makulit ko mama. <laughs> So ayan yung dala niyang Christmas tree. Dala siya ng Christmas tree, mami.
Sa Symbol lang. Symbol lang, gitna lang.
Oh. Ayan yung Christmas tree na.
Tapos may light na yan.
Hindi ka pasok sa bahay.
Ha?
Pasok ka. Tara. So ayan, meron pa po siyang decoration, oh. May pamasko tayo.
Ha?
Si Big X.
Oh, parang ano kasi binili ng
Pasok, ayan si Big X.
Di mana ka?
Akyat na. Bukas na yan. Tara, Big. May vlog tayo ngayon, may content. <laughs> Oh.
Sali pa ako sa premiere.
Di ba? May premiere tayo. Ito yung bahay namin, Big.
Lagi.
Big X. Oh, may aso. <laughs> Ayan. Mami, ayan ang may aso si Big X, oh.
Ano na? Tawagan natin.
<laughs> Tawagan natin. Gising na. Kukulitan sila ng mga aso. <laughs> Oh. Ayan na, mami, nagkukulitan sila ni Big X. Kinukulit ng mga aso. Oh. Nanibago silang tatlo. Oh. Ito na po si Big X. Ayan, bye-bye na. Bye-bye na. Thank you sa Christmas tree. Tara, hatid natin siya.
Ingat, pre. Sige, salamat ha.
Bye-bye. <laughs> Ingat.
Sige. Ano?
Ayun na si Big X, uwi na siya sa kanyang kotse. Ayun. So, ayan. Ayan yung sasakyan ni Big X. So, ayan. I-assemble na natin yung Christmas tree na binigay ni Big X, mga langga. So, tara. So, ayan po mga langga, i-assemble na po natin yung Christmas tree na binigay ni Big X. So, tara na, samahan niyo po ako.
Star ng Pasko, salamat sa liwanag.
So, ayan ang ating Christmas tree.
Nag-update din ano ko. Oh, ayaw update siya. Ha? Update din? Ganyan na siya, oh. Ba't pinapatayo tayo? Mas maganda yung ganyan.
Yo?
Mas maganda.
Okay yung ganyan. Oh.
Uy, Kim!
Okay.
Ito, Kim! Kim!
Okay. Okay, na. Ay, bangga. Hindi, ganyan na ako.
Oo nga. Diba?
Feel na feel ang Christmas.
Bili tayong wrapper, tapos yung mga box. I-box lang natin, tapos lagyan natin sa ilalim. Wrapper lang. Kahit wala ng box.
Ito di bola. Ito kayo mga aso. Ay! May tigay lang. Nalala ko sa lahat. Sarili lang. Pwede ka ha? Ay, ito mamaya, ito yung sa lahat. Ito mamaya, ito mamaya. No.
Sige.
Ah,
Saan siya? Bumili niya.
ano masarap?
Yan, yan, yan.
Ay, steam. First time namin magkaroon ng Christmas tree. Ay.
Oh.
Second time. Hindi kasi siya nasaksak kanina. So, ayan. So, ilawan na natin mga langga. So, ayan. 1, 2, 3. Ayan. Ang ganda na ng ating Christmas tree. O, diba? Christmas na Christmas na. So, ayan. Ang ganda ng ating Christmas tree mga langga. Galing kay Big X. Ayan. So, ayan. Thank you, thank you, Big. Ayan ang ating Christmas tree. Thank you very much sa pamasko mo na Christmas tree, Big. Ayan. Meron pa tayong mga butterfly, butterfly. So, ayan. Thank you, thank you, thank you. Mami Nancy, meron na kami Christmas tree. Salamat! So, ayan ang ating Christmas tree. Napakaganda. Oh. Ibang ganda niya. Merry Christmas! Feel na natin yung Christmas.
Ayan ang ating mga aso, tuwang-tuwa rin. Ah, di ba? Ang ganda na niya.
Thank you for watching.